Maligayang pagdating sa aming restaurant. Anong uri ng pizza ang gusto mo?
Gusto ko ng pepperoni pizza.
Pizza! Magandang pagpili. Ano ang gusto mo? Sige, miss.
Saan mo nakita yan? Sandali! Gusto ko rin yan! Sayang! Ha! Karapat-dapat ka dyan!
Magandang kain!
Mas maganda pa itong pizza ng personal kaysa sa litrato. Oo, totoo. Candy, mag-share ka naman? Wala. Oh, sige na nga. Bibili na lang ulit ako ng sweet pizza sa ibang pagkakataon. Subukan natin! Masarap! Medyo ayos lang naman. Ito ay nakakabaliw. Ang daming tsokolate. <sighs> Hindi masarap ang pizza ko.
Ayos lang ba ang lahat?
Kumusta, mga tanga? Aray, hindi ganyan ang asal sa isang restaurant. Panahon na para magkaroon ka ng hamon. Ah, tara na, mga babae! Nagsisimula na tayo! Wow, ang interesante! Pwede ba akong mauna? Ay, hindi! Akin! Bagamat! Sandali! Ang orasan ay hindi umaandar at ang dinamita na ito ay amoy napakatamis! Tingnan natin. Oh, tsokolate ito! Oh, ang galing! Wow, gusto ko ito! Swerte mo! Gusto ko rin ng dynamite cake! Ang galing! Naisip ko tuloy kung nakakain din kaya ang timer. Ang sarap ng mga sandwich na ito! Yum! Oh, nakakain ito! Ang galing! Tinatamasa ko itong hamon. Teka, ano yung tunog na iyon? Mila, naririnig mo ba iyon? Oh, huwag mong sabihing may totoong dinamita. Ay, hindi maaari. Kailangan natin ng tulong.
Problema! Mukhang kailangan ng tulong ng mga babae. Ako ay... Oh! Salamat. Huwag magpanik! Agad kong aayusin ang alinman sa inyong mga problema. Una sa lahat, kailangan nating protektahan kayo gamit ang espesyal na pulang laso na ito. Malalaman ng lahat na ito ay panganib. At ngayon, harapin natin ang dinamita na ito. Nakikita ko ang dalawang kawad at tatlong pindutan. Ayos, ang paborito kong kulay ay pula. Kaya gawin natin ito. Nako! Oh, mas mabilis ang orasan ngayon. Pasensya na mga babae. Sa tingin ko, kailangan ko nang umalis. Ano? Iyon na yon? Nangako siyang ililigtas kami. Pinalala lang niya. Huwag kang matakot, Candy. Ang puppet! Hindi, isang chainsaw? Oh, medyo masikip. Mapanganib. Paano kung manok? Ano? Hoy, hindi ito makakatulong sa atin. Baka may iba ka pang bagay. Oo, may sipit ako para putulin ang mga kawad. Gusto mo bang gawin ko ito? Ah, aba, malaking responsibilidad ito! Nanginig ang mga kamay ko. Ah, pakigawin ang Ah! Sandali! Merong tsokolate! Ano? Oh, totoo yan! Astig nun! Tingnan natin. Meron akong bagong iPhone. Pati ako meron. Naku! Hintayin mo. Gusto kong mauna. Hindi talaga gumagana ang iPhone ko.
Alam mo, ito ay...
Ako lang ba? O tunay na tsokolate ito? Tikman natin! Oh, ho, ho! Siguradong tsokolate ito. Napakaswerte ko. Huray! Binabati kita at nangangahulugan ito na totoo ang akin. Panahon na para sa bagong selfie. Maganda! Wow! Uy, kailangan ko ng litrato ng sarili ko! Huwag kang makialam! Oh, talaga?
Alam mo ang gagawin. Ano sa...
Tagumpay ang kalokohan. Dapat nakita mo ang itsura mo? Nasiraan ka na ba ng bait?
Hindi mo dapat takutin ang mga tao ng ganyan.
Mukhang nabali ang buto ko. At dahil ito sa kaibigan ko. Ah! At masaya siya. At kumakain. Na parang walang nangyari. Mabuti ito para sa akin. Gusto mo bang magpalit ng mga iPhones?
Seryoso ka ba, ha?
Seri... Oh, syempre! Tara na! Salamat! Matagal ko nang pinapangarap ito.
Wala sa mga ito ang nabasag.
Pero, pwede ba? Ang galing! At kinakain niya ang tsokolate ko. Hoy, hindi patas yan.
Hindi mo kailangan gawin ito.
Oh, halos wala nang natira sa iPhone ko. Teka! May tsokolate charger din ako! Nagtataka ako kung gumagana ito tulad ng karaniwan! Tingnan mo! Ano sa palagay mo? May bago akong chocolate iPhone. Ang galing! Naiinggit ako sa'yo. Ah, talagang masarap. Ay, nako. Anong gagawin ko?
Ang galing!
Meron din akong charger. Baka pwede kong... Oh! Nakuryente ako! Oh, ito ay kakilakilabot. Hindi ko gusto ito. Ang kulit mo. Ngumiti ka? Sabay nating buksan ito.
Mahirap mag-program!
Wow! May mga kinder ako!
Astig.
Meron din ako nito. At ang dami! Ano kaya ang pagkakaiba? Kailangan nating malaman agad. Balot na. Wow! Ang sarap!
Basta?
At meron pang candy sa loob. Nakakagulat ito! Gusto ko ring subukan ang aking Kinders.
Literal na kapatid.
Nagtataka ako kung ano ang nasa loob. Baka mga marshmallow or cookies ito. Tingnan natin. Ah! Kasuklam-suklam yan! May hilaw na itlog ako. Nakakatawa! Oh! Baka swertehin ako mamaya! Balutin natin. Subukan natin! Ay! Ito ay kakilakilabot! Kadiri? Yan ay kasuklam-suklam! Kawawa ka naman. Pasensya ka na. Pero oras na para mag-enjoy ako sa aking Kinders. At susubukan ko silang lahat! Wow! May mga gummy bears dito! Astig! Ang saya! Eh, yak kadiri! Tingnan mo ang susunod na linya. Nguyain ito. Wow! Maltesers! Gustong-gusto ko sila!
Oh, swerte naman. Gusto ko yung candy.
Ang vlog, ikaw ito.
Gusto mo bang makihati sa akin?
Talagang mababa ka. Nakakatawa ito. Hindi na ako makapaghintay!
Pumunta na tayo sa susunod. Ano yon? Alam kong ito ang susunod mong biro. Tingnan natin. Para kang nakakuha ng maling itlog mo.
Sobrang hater mo. Sobrang galit ako sa'yo.
Sino ito? Ikaw. Alam ko kung ano ang gagawin.
Para sa akin.
Hulihin mo! Anong kalat? Nagustuhan mo ba ang pagkain mo? Masaya yon! Oh, kahit ano na lang. Hindi ko gusto ito. Ayoko talagang kainin ito. Gayunpaman, sandali. Paano ko hindi ito naisip ng mas maaga? Pwede namang lutuin ang anumang ripak.
Ano ang ginagawa mo? Ay, grabe! Kasalanan ko!
Panahon na para gawing kamangha-manghang putahe ang aking hilaw na mga itlog.
Mukhang tuloy na ang negosyo ni Chef.
Oh, Katie, ano ang ginawa mo? Oh, ang aking pritong itlog! Nakakainis ito. Candy, hindi nakakatawa. Yun ay talagang nakakatawa. Salamat sa lahat ng nagla-like at nag-subscribe sa aming channel. Isulat sa comments kung anong pagkain ang pinakagusto ninyo. Hanggang sa muli, mga kaibigan. Paalam!